Na nakalpas pa yung isa.
Ang kulay itim ha.
Kahit madilaw ho, matamis na rin. May dilaw.
Meanwhile.
Hindi, lagay mo na lang dyan sa ulit. Dito na lang din.
Mas na din.
Oo. Tata mo na lang. Eh. Dadala lang tayo ng palyat sa trigo. Mahal ng trigo ngayon. Grabe. 7:30 at saka 5:20. 7:30 ang trigo. Ganda ng panahon ngayon, no? Init na. Ayun na.
Yeah.
Okay, salamat. Okay, ta.
Dinalhan ako ni... <laughs> Sige.
Sino na nagkakayo?
Dinalhan ako ni James ng isang ano pa,
Anong dinala sa inyo?
palyat at trigo.
Trigo. Kaya ano ko lang muna sa bahay.
Nadoble. <laughs>
Iuwi ko lang muna sa bahay. Hindi sinabi sa akin. Sabi ko uuwi naman ako eh.
Ay, wala na ako pakain nun eh.
Oo, sabi ko uuwi naman ako eh.
Ah,
Ano lang <laughs> sa baka namin.
oo.
Kala ko wala pa.
Eh, wala na ako pakain kung hindi ako dinalhan. Dinalhan ako.
Yeah.
Sige po.
Iuwi ko lang sa bahay.
Sige.
May baka din naman.
Opo. Sige po. Ngayon lang ba kayo umuwi?
Ngayon lang ho. Oh, dumubli. Dinala na pala ng tatay ko. Bahay na lang muna ito. Pagka naubos na lang, dadalhin ulit. Para hindi na ulit bibili. May baka din naman kami sa bahay.
Meanwhile.
Malaki ang tiyan.
Hindi, yung isa ay maliit pa. Eh, yung isa parang nangangandi, hindi na, kuwan.
Kailan ho anak? Kailan po anak?
Makahalilimbuan na iya anak na.
Ah, ngayon na. Ang ganda naman panahon. Mahigit maganda panahon na.
Eh, di ako, pag nakita din ng iyong tsura din, hindi ako mamumuro.
Bakit ho?
Ah, pagsusuga ng kambing.
Ala, hindi. May baka nga doon nung na ano. Di. Kasi sugahan nga rin ka Walter eh.
Ano.
Ay, wala na ako lubid.
Tapos amay, pagkakapay.
Hindi na, at kakakain ko lang. Okay, pupunta pa doon kay Reggie.
Eh, si Japo, eh, sana sa November.
Ano mo, ano, kunat?
Nakatusok rin ang karayo.
Nagkumpanga sa may batok. Diyan ko tuyo-tuyo na.
Hahabaan natin ng pangilong. Didiretso natin sa liig.
Ha?
Saan galing yan?
Diyan tinatali eh.
Saan galing? Yung baka na yan.
Eh, ano na nag-aalaga? Ang tatlo.
Ah, inilipat na nag-aalaga.
Ikadami naman. Siyam.
Yung gaala ko yan, lang yan.
Siyam na daw yun eh.
Ah, ay hindi na kaya.
Ay, hindi na kaya. Ay, nilipat din eh, John. Hindi naman tinatali.
Ba't puro Tagalog pati?
Ay, online. Sa online binibili eh. Siguro yung, alam mo naman pag nasa Oo, akala mo napakaganda.
Nasa picture na.
Pag hindi umuwi, tapos nakita kanyang baka.
Si man ata yun eh.
Di man, uuwi na ngayong October eh. Nakita kanya mga baka.
Kamot yun.
Nakikita yung sa siyam na yun eh, nagdito na mga lima. At kung kayo apat. Nagkuha na mahikang ga.
Ayan. Kaya humina ang katawan.
Oo, kaya humina katawan.
Nagtagulan eh.
Siguro gawa ang tagulan na Pamihikan na eh.
Oo.
Yan.
Ah, na may ikanday.
Oo.
Nakain naman ah.
Nakain niya, hindi.
Iba nung dati.
Iba. Talagang,
Eh, gitar hindi masyadong manano.
hindi yan. Talagang kain.
Talagang so, sapol na mapurga no.
Hindi lang sanay sa kumpay. Oo, masyado <laughs> hindi na kain kumpay eh.
Ayaw.
Oo.
Sapol na mapurga eh, umayos na rin eh.
Oo nga.
Wala ngayon pag nagtag-araw.
Gumanda katawan. Hanga nga pero ang duloy.
Diyan naman ang bakay nadaan sa gayon. Nadaan ka doon sa...
Pakainin mo ng pakain. Yun, yung aking bininta. Ala, baka may tira.
Diyan bakay nadaan sa gayon. Pagkaganda ng binili mo eh. Nakalipas ang ilang buwan eh biglang napayat.
Kumupis eh. Maganda na katawan nun eh.
Pero mahal na rin ano. Parang mahal na rin.
Ayos na rin. Ang kung ay mga 90, hindi man lang.
Kaya nakapital daw.
Wala yung 62.
Tagal nga lang alaga ano.
Walo, walong buwan. Kasabay nga niyan. Yan ay
Mahal pala ng 20 yan kaysa din eh.
Oo.
Parang tayo desare eh.
Yan ay 55 ang kung bigay sa akin ng boss. Gawa ng pakain ko.
Kaya lumaki.
Kita, nung baka.
Sino ka may-ari na?
Taga Barakahan, Kuya Aldo. Asawa ng pinsan ko. Eh, pero saan ikukan yung pakain?
<laughs>
Saan eh? Saan eh? Saan i-charge yung pakain?
Lipat mo lang pagbahaw na.
Ah.
Laki na nga yan oh.
Yan ba yung ano lang eh?
Tumaas din.
Yeah. Ah. Gumanda na nga. Pupuy.
Hindi man lang para hindi nagtagulan na yan oh.
Ganyan. Amang puway.
Alam may pinipids eh. Yun lang din kalaki na yan oh, yung puti nung binili.
Oh, yun, ganun, no. Ano kailangan yun?
Ala ko nga yung sabi kay patay, mga pag nababad sa ulan na nangyari rin ba ang aray? Hindi eh, bali wala eh. Palibasa ay mas bate eh. Sanay sa ulan.
Hindi pati nga na ako nakain.
Yan.
Ang puta ko na.
A few inches later.
Ah. Hindi daw natigas ang dumi ng bakang ito. Pero nakabawi ng katawan kaysa dun sa dati. Oh.
Gawa pa doon sa nung kaupahan ni Nancy na nakaalpas pa yung isa.
Ayun kulay itim ha.
Oo, maitim man yung isa, maitim-itim. Sa hirap din ng may puhunan, pag nang madisgrasya eh.
Garni din yung baka ko dati.
May kagayaan din.
Yun, nandun nga kay Carnel isa. Ngayon mataba na rin. Ayos na yun.
Ayos na tayo. Sabi nga nung iba, naka-recover, sabi ko ba eh, masipag yung masinok yung may kanya eh.
Sino may sabing nakabawi pa?
Akala ko hindi na makakabawi yan.
Ala na iba. Ibawi na ho ah.
Naganda na uli.
Ipuwit na uli. Kung yan ay may problema, hindi babalik sa dati ang katawan niya.
Oo. Ang ano ko nga sabi ko, baka nakain ng mga ano, yung mga
Ayun nga, ingatan niya, baka makakain ng basura doon sa may inyo. Sige, may basurahan kayo doon. Ayun ang pag nakakain ng basura,
Yun ang ano.
hindi na tataba kahit ano ating gawin. Ito mo naman ang braso, kaganda ng braso.
Ay, oh, naka-recover na. Ang sabi ko sa Kuya James, sa iyo kami, sabi ko, Kuya, ang problema lang sa kanya ay ang dumi niya ay malambot. Kala mo'y naihi.
Oh,
Ay pagsagaling naman na yan, yung sa harapan ko doon, siyang ginagawa ko tagatabas.
<clears throat> ilan pag ang baka niya doon?
Ang
Ang may baka pa kayo doon? Na pinapalyat?
wala, yan lang ang dalawa. Kaso lang doon may natali doon na isang inahin. Ay sabi ko, eh, bay, doon ka lang. Ay, bakit parte wag na. At, may baka, may alaga na rin kami.
Ganda ng binti na rin. Oh. Laki. Laking bias. 49 na.
Ayun yung kainom ko doon, yun ang nagbabayad ng 52 ah, nung di kayo dineliver niya.
50.
Kinabukasan ay dumating, sabi niya, baka mausap mo ng 52 yan. Sabi ko, eh, ako, <laughs> kada dating laang yan, eh, hindi naman akin yan.
Ari pag tumaba ay mahina sa sinta na rin. Ikwenta na nga mahigit ang halaga niya.
Hindi ko pala napakita sa iyo kana yung iwi nung aking bilas. Nabili kay parang Amel, yung Amel Apuro.
Konsihal.
63.
Gaano kalaki kaya?
Oh, ay mahilab-hilab lang din ng kaunti.
Nako. Ay.
Pero may pagkukulang din ang baka. Kaso lang sabi ko, sobrang mahal.
Malahi din. Kaso nga lang ay binayaran ng ano, binayani na ng isang taon. <laughs>
Marami nang pinagdaanan yung baka niyo kaya sa akin <laughs> mataas ng presyo.
Binayani na ng isang taon yun. Kaya gayon. Normal ho yun, ang nalambot ang mundo ng baka.
Yun lang naman ano ko sa kanya, sabi ko, eh, ako yung ano ga, sabi ko, ba't naman sobrang lambot ng ulo mo?
Meanwhile.
Ayan mga kaparmer, magandang hapon sa inyo at tayo po ay nandito uli sa sagingan at pinapasyalan ko rin mga baka na ngayon ay ayan, pinudpud na uli ang damo. Parang dadalawang oras lang itong nakatali dito pero ganyan na yung kanilang mga pinagtalian. Matatakaw naman sila at okay naman ang katawan. Yan, ang pakain nga pala namin dito kaparmer ay palyat lamang, 1 kilo sa isang araw sa per ulo. 1 kilong palyat na kulay puti per ulo. Yan, so sa computation noon, ang palyat ata ngayon ay 13 pesos ang per kilo. Kasi 520 ang 40 ang isang sako, pumapatak iyon ng 40 kilo ang isang sako. Kaya pinapatamaan ng 13 pesos ang gastos sa bakang ito kada araw pagdating sa palyat. Yan lang naman ho ang pakain namin sa ngayon. Pagka po magbebenta na kami, saka kami gumagamit ng mga cattle feeds. Dahil lalaki lamang po ang gastos at doon na lamang mapupunta ang tubo. Ayan, ngayon ka-farmer ay kung kayo naman ay napapansin nyo, kayo ay nagpi-feeds, nagpupurga, nagbabitamins ng baka nyo, tapos hindi naman gumaganda ang katawan, kailangan ay alamin nyo kung ilang taon na kaya yung baka nyo. Minsan ang baka ay nakakaapekto dyan yung edad kung bakit mahirap patabain. Dahil ang baka kapag bata pa masyado ay ang focus ng katawan niyan ay sa paghahaba ng buto, sa pagtangkad, sa paghaba ng katawan. So isa yun sa maaaring nakakaapekto kung bakit yung baka nyo ang hirap patabain. Maaari din naman yung lahi nila. Ang mahirap patabain na baka sa aking experience ay yung mga Indo-Brazil. Mabilis silang tumangkad at humaba ang katawan, pero pagdating naman sa kapal ng katawan ay hindi ganun sila kakapal ang katawan. Ano lang sila, puro matangkad, yun, matalaw, mahaba ang katawan.
Pero pagdating sa katawan, talo sila ng mga, kahit yung mga upgraded lamang, yung mga mestizong Brahman. Dinadaig sila. So, pangatlong dahilan kung bakit mahirap patabain ang inyong baka ay ito. Itong ganito, farmer. Itong basura. Ayan, yung mga plastic na ganyan. Huwag nyong hahayaan na mapalapit doon sa mga ganyang basurahan yung inyong baka. Pagkita nyo may plastic, tanggalin nyo na. Dahil yan, minsan nakakain ng baka yan. Yung lubid, minsan nakakain din nila yan. Ang masaklap niyan, hindi po yan basta-basta lumalabas kasama ng dumi. Yan po ay nasa bituka lang naiipon sa may sikmura. Pag naipon, tumitigas hanggang sa yung inyong baka mamamayat. Kahit anong alaga nyo, payat na payat. Pag kinatay doon nyo lang malalaman na meron palang plastic or meron kung ano man, minsan lubid. Minsan, ano, yung mga alpas dito sa amin dati, yung face towel na may amoy sabon. Minsan gusto ng baka yan. Pinakamahirap ho diyan yung pagka nakakain na ho ng hindi maganda yung baka nyo, yung kagaya nga po ng plastic. Lalo na yung mga plastic ng pagkain, yung pinaglagyan ng pagkain. Pag mabango sa baka, akala nila pagkain na. Kahit hindi maganda sa kanilang katawan, kakainin po nila yan. Yun ang mahirap pag hindi nyo napansin. Makikita nyo na lang, pumapayat ang baka kahit anong sipag nyong mag-alaga. Ayun lang kaparmer, na-share ko lang sa inyo. At ngayon ay magdadala naman ako ng kumpay sa mga bakang ito. Dahil ngayon nga, pudpud na. Ako'y nangumpay ulit kanina. Nagtabas ulit ako ng kumpay. Ayan, magandang hapon kaparmer, at nakakuha na tayo ng kumpay. Bale, hanggang dito na lamang po ulit. Salamat po sa inyong panonood. Happy farming po at God bless sa ating lahat.